Good morning guys, meron ng tahong napadaan sa wakas. Ito, puntahan natin. <laughs> Ayan yung taho. For the first time ay nakita na kami.
Oo.
<laughs>
Gusto niyo maraming zero? Gusto daw ni Ron?
O, di ba?
Ron, gusto mo taho?
Inggit kayo.
Oo, ito eh.
Ah, ah, ganun.
Ikaw, te?
Oh, to. Oh. Anong sa inyo dyan?
Ah, dyan sa inyo. Si Alexa, ay, di pa nagbibigay. Hindi, siya, bibilan mo rin.
Oo, ito tatlo.
Ah, tatlo.
Taho in the morning.
Sarap yan.
Hmm. Si, si Ron din isa.
Si Josie.
Si Josie maliit. Yung si Josie maliit lang.
Yung ganun kuya, magkano yung bayad nun? Dito itong benta mong ganyan.
Saan?
Yung mga ganyan.
Ito, twenty.
Ah, okay.
Ay, thirty ito. Itong twenty. Yan.
Ako twenty, ako twenty lang po.
Ayun, twenty, twenty, thirty daw yung benta niya sa ganung ano, container.
Kay, kay Ron na yung isa?
Bili na kayo!
Mainit.
Yung saktong gising mo ah.
Oo nga. Eh, na, kagabi pa ho namin, ay kahapon pa ho namin inaabangan yan.
Number one taho in San Pedro, Pacita.
Hindi, tanghali na ako pumunta kahapon. Nakaalis na raw kayo eh.
Oo. Aalis kami ngayon ng tatlong araw. Balik po kayo sa ano. Kailan ba tayo babalik? Nine, no? Ay, hindi.
S- uh,
Ten.
Eh.
Ten, eleven, nandito kami. Kahit araw-arawin na ano.
oo. Balik din kami ng seventeen.
Ay, taho!
<laughs>
<laughs>
Wala napasok dito. Ako lang nakakapasok dito eh.
Ah.
Ako lang bumili.
Okay, that's all folks. Taho in the morning.